Nagkainitay ang grupo sa mga batan-on kagahapon sa kadlaon dito sa lungsod sa Liloan. Diin ang panghitabok na kuhaan og kamera uh, sa follow-up operation na dagpan ng mga giingong nagpasiugdan nini. Ano report ni Nico Serino? Sa tunga sa kasada, nagkainitay og naglinabayay kining grupo sa mga batan-on nga nakuhaan sa video gingong gikumpronta o gipariglahan nila ang laing mga batan-on nga naabtan sa may barangay poblasyon. Naalibuag lang sila sa pag-agi sa usa ka SUV nga nagsigi og busina. Ang video kuha sa usa ka taga dito ug na-post sa community page nga nakaani og lain-laing reaksyon sa mga netizens. Sa follow-up sa Liloan Police, Nailhan ilhan o nangadak pa na ang napu ka mga batanon nga involved duha ang babay. Tulo sa napu mga minor de edad. Sa investigasyon, ang napu gingong dunay na kaabot nga grupo sa tulo ka mga batanon sa usa imnanan. May mitumaw nga biklanay o tinutukay. Giingong ni Balhin na gani unta sa laing lugar ang tulo aron makalikay sa kagubot. Apan nagkaabot ragihapon o dito na miatake ang usa ka grupo. Kilisan na po tungkol daw sa babae pero ang mga pala kinapalidate na report kung nun sa gila ang ginungdan pero ang, ang niingon to ang biktima without apparent reason daw gidulong daw sila o, o kalit pero kisamok-samok sila ba na ilumilong na sila, kisamok-samok daw sila Ni palayura ang mga biktima di hanggi atake sila Giverify pa kung miyembro ba ugang ang mga suspect nga pasakaan o kasong alarm and scandal Matod sa PNP, in effect gihapon ng ilang curfew sa lungsod gikan sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 5 sa buntag. Apan ni Adtong Higayuna sa laing barangay nakaroving ang ilang patrol car. All gina, bantayan lang ang polis, bantayan lang ang mga patanod na niya, ikawa na, malik na po. So, mo na karoon akong i-grab ang opportunity na, na ay mangno, lalabi sa mga ginikanan, mga guardian na tabangin mi, ninyo, pagkontrolan na ninyo ang mga anak. Niko Sereno Balitang Bisdak